Sigurado naman ako nga apaw ang saya at inspirasyon sa inyong umaga dahil sisilipin natin ang mga istoryang nag-viral online na hindi lang nagbigay ng ngiti, kundi nagdala rin ng pag-asa para sa marami. Una na nga dyan, sweet video ng mag-asawa sa Cebu City. Ikinatuwa ng marami dahil sa kilig na dala nito. Marami ang kinilig sa viral video ng mag-asawang si Alfie at Andy na pinost ng kanilang anak na si Fiandi Barina. Makikita sa naturang video na ginagawang bouquet o nilalagyan ng mga bulaklak ni Alfie ang kanyang husband na si Andy at mapapansin rin dito ang kakaibang tuwa ng dalawa. Kaya naman sa comment section nito ay sinabi ng netizens na sana ma-experience ng lahat ng anak ang ganitong healthy relationship. Ang ilan pa ay sinabing pangarap nila ang magkaroon ng ganitong klaseng magulang. Samantala, ang viral video na ito ay umabot na sa mahigit 2.6 million views sa TikTok at talagang hindi maikakaila na relationship goals ang pagsama ni Alfie at Andy. Cute baby mula sa Tanza, Cavite, kinagiliwan online dahil sa paggamit nito ng cellphone bilang ihawan. Kung ang ilang bata ay ginagamit ang cellphone para manood ng Miss Rachel, Blippi at iba pang videos online, aba, ibahin nyo itong toddler mula sa Tanza, Cavite na si Baby Mayari Laya dahil ginagamit lang naman niya ang cellphone bilang ihawan. Saad pa ng kanyang mommy sa caption na naturang video ay quote-unquote, "Sorry po kung minsan di ako makareply agad sa mga messages. Baka gamit lang ni Mayari sa ihawan yung cellphone ko." Makikita sa video na tila totoong nag-iihaw si Baby Mayari dahil may sound effects pa ito ng apoy at seryoso pa siya kung mag-ihaw. Samantala sa comment section naman ay marami ang giliw na giliw dahil sa cuteness ni Baby Mayari. At may isang netizen rin na nagbiro na baka mapaso si Baby Mayari dahil kamay lang niya ang gamit pang ihaw. Kaya naman game na game itong sinagot ng kanyang mommy at sinabing nahihirapan pa si Baby Mayari na gumamit ng tongs. Ang video na ito ay umabot na sa mahigit 972.7 thousand views at 127,000 likes. Ito naman ha, mga ka-RSP, silipin natin ang nakakaantig na storya ng isang financial analyst na binitawan ang kanyang trabaho sa bangko para magtayo ng sarili niyang dog shelter sa kanyang mahigit 600 rescue dogs. Panoorin po natin to.
Gaano karaming hayop ang kaya mong alagaan? Isa, dalawa? Si Tatay Jojo aabot lang naman sa mahigit 800 stray and rescue dogs at cats na nasa kanyang animal shelter sa Rizal. Ang kanyang kwento nag-viral online, hindi lang dahil sa dami ng hayop na kanyang inaalagaan, kundi dahil sa kanyang pusong mapagmalasakit.
Si Florante Lastimado o Tatay Jojo ay dating financial analyst sa isang bangko. Pero iniwan niya ito para mas mapagtuunan ng pansin ang mga aso at pusang inabandona, minaltrato at palaboy sa kalsada. Taong 2018 ang una siyang nakapag-rescue. Hindi niya inakala na ito na pala ang simula ng kanyang lifelong mission dahil sa parehong taong naitayo niya ang God Sanctuary for Stray Animals.
Lagi naman ako nag-feed sa mga stray dogs that time kasi I was working before. So pag Saturdays po ako sa mga streets doon sa lugar namin sa Taytay. Sa totoo lang, nag-iipon kami ng mga basura-basura like plastic, bakal, karton. Iniipon ko po yon, pandagdag po ng mga pagkain nila.
Sa kasalukuyan, nasa 802 na aso at 42 na pusa ang nasa kanilang pangangalaga. Karamihan dito ay mula sa mga dog pounds. Marami rin ang rescued at ang iba namang mga inabandona na ng kanilang amo. 30% ng kabuang bilang ang up for adoption, samantalang ang iba ay under rehabilitation. Ngunit ano nga ba ang mas malalim na dahilan kung bakit ganun din na lang ang pagmamahal niya sa mga aso?
Tumanaw ako ng utang na loob sa mga aso. So naglakad-lakad ang tatay ko, siguro nadulas, gumulong siya sa bangin. No, ang kasama niya si Kumbate, yung aso namin. Nung nalaglag sa bangin, yung aso, takbo ng takbo, parang gusto niya sabihin, halika, punta natin si tatay, parang ganun. So sinundan namin yung aso, nakita namin si tatay dun sa gitna, sa bangin. Nahulog pala, sumabit lang sa saging. So mula noon, naisip ko, kung wala yung aso, matagal na patay si tatay.
Tunay ngang man's best friend kung maituturing ang mga alaga nating aso. Ngunit nakakalungkot isipin na marami sa mga ito ang napapabayaan.
Kailangan ng mga aso, pagkain, tubig, ligo, pagmamahal. Yun lang ang kailangan nila. Huwag po natin saktan ang mga aso. Yun ang masakit sa akin na nakikita yung mga asong sinasaktan.
Bayani kung maituturing si Tatay Jojo para sa mga stray dogs. Ang kanyang sakripisyo at dedikasyon ay patunay na ang pagmamahal at ang pag-alaga sa mga hayop ay hindi lamang tungkulin kundi higit sa lahat. Ito ay isang paraan upang tumanaw ng utang na loob.